Ano ako nakain ako.
Naku, nangyari po.
Pamasarapan eh, hindi natin tinikman.
May tinikman ko.
Gawin mo pa naman. Dito may kaldero, tako nahirap.
Na makadya ko sa'yo sa video.
Takot-takot kaya pala yung report, hindi pa manguya-nguya, balat pala ng mga mga sa'yo ah.
Ay nga, sabi kasi ni ko eh.
Ay ba, sumunod pala ito na kayo may pagkailaw.
Hindi rin naman ayoko eh. Ano, may tuwalya pa.
Ah,
Ay ah.
Wala, iba.
kaya bakit? Saan? Saan ba ang daan?
Dito ata nga. May nakapayong.
Bayani ko sa mga ano. <laughs>
Hindi pwede walang inumin. Parehas tayo. Yung nakalapit.
Payo ko na ito ah, putang ka ka.
Kaya naman po nilang buo. Baka wala ko dapat.
Ah, dito. Wala, hindi yan.
Sino mo ba dami na kami bata pa.
No, hindi mo naman <laughs> nagad na pinoproblema sa mga paparating.
No, dyan sa may handaan. Ah, ayan. Ah.
No? Banda ka na ng tingin ng.
Dito ako tumitingin. Wala ko dito daan.
Bakit kayo, sarap kumain. Uy, sabaw. Picture!
Ang sapal sa ninyo.
Takot-takot yung itlog ni Baro. Nakakamay lang yun.
Crunchy ba?
Ano, negra? Hindi mo pa nakilala ko sino.
Ay.
Hindi nga,
Ay, puro bata.
Eh, putang ina niyo.
Dapat pagkata ko yung butido. Oh. <laughs> Di ba yan naman kasi kung walang kuko parang tanga.
Oo, ako
Pagsusubo ko eh.
ano ano?
Ay, gusto yung buti ito. Eh, gusto niyo ako muna, di malaki pipa.
<laughs> Gago.
Takot-takot na, nagtitipid na ako.
Kaya ba ano mo nga?
Kumpay naman tayo morcon. Bili ano, ditali. Ang karne kinatali. Morcon.
Hindi ko lang nakalagay ng camera.
Ay, mga manonood yan eh. Teka, bakla, paano naman makakain yung ayos sa'yo?
Natatawa ko dun. Pag-akit ako, <coughs> ginamit ang payong.
Hindi na parang papunta.
Yung bata ka rin eh. Bata.
Bakla yung kuko mo, pakuha mo nakakaryana. Kuko mo. Malasul yan. Sa paa.
Murang nga pa ako, mayakbang.
Baka siya naman sa paa ni mama, parang kamoteng kahoy. <laughs> Di ba ang pangit naman talaga ng paa ni mama, tani Eloy? Walang yalitid-litid, aba.
Mas balaki yan eh.
Oo, ba lang?
Kala mo'y gante.
<laughs>
Kala mo malaking tao.
Aba, ang tsinelas na, mga kalala ko talaga, malakas pa ang paa sa akin. Okay, 8, 11, sa kanya 12.
11 lang yata siya.
Naku, mas malaki pa sa paa ko ah.
Nalabang pa ni ano.
Malaki nga ng paa ni mama.
Malaki.
Malapad pati.
Hindi ko mga kuno.
Nag-basketball pa. Ang size ng paa, eh, size 11 na ginamit ay 7. Kaya bulok ang kulat. <laughs> Bulok ang kukulat ni mama. <laughs> Putang na nyo, kayo.
Balik, ano nga, yun, ibulok natin ang kuko ng mga
Ay,
Nakakilok. Size 7.
Mo. Balik pa naman niya tumakbo.
Oo.
Ano yung pala nakatayo ng kalere?
Narorolyo pa. <laughs>
<laughs> Sir, ano, pang school.
Putang ina nyo mga. May nalalaman pang extra juice eh, namatikman ni walang uminom. <laughs> Extra juice, extra juice, extra juice, extra juice.
Paano kasi hindi malaki?
Nang matikman ni walang uminom.
Pala extra Diyos eh. Pala hindi inom yung mga hayop. Tubig sarap!
Hindi ako malamig.
Nung una, ayokong pumasok na ako, pinasok na ako, dadalawang mong pa eh, pinapalitan na kagad ako. <laughs> Kaya nakakainis. <laughs> Hindi ko na alam na papalitan pala ako. <laughs>
Lumapit din kayo sa loob na naging alam ng player to na eh.
Oh.
Kung ano ni Atyong.
Eh, paano hindi naman, hindi ko na. Eh,
Technical.
paano naman di tayo matatalo? Yung mga kalaban natin, mga kargador tapanay, ano, mga prinsesa. Sila, ano, sila Alex, na mga kargador tapanay, mga lalaki ng katawan, eh, may angit pa ng kalaban.
Ay, na.
Bahog mo yun ako.
Kakaunti sa tayo, hindi natin akalain na yun. Tayo-tayo lang. Nasa taon
Pero baso, be.
Ito, sapal.
Ariana, pain mo nga. Ayoko na. Nabubusog ako ng gusto.
Katatawa. <laughs> Ano na ako?
Maganda suotin pang basketball yun.
Aray ko! Tangina niyo, mga ito nyo. Ah, nabangin.
Tanga.
Nabangin ko, ang sakit. Pilagyan niyo pang ganda.
Ang laki pala ng paa ni Mama Tan eh.
Saka ito, baka mamaya wala tayong ulam.
Hindi ko na.
Pagmasdan mo maigi.
Size 7 ba sino ko?
Hindi mo akalain kasi payat siya tapos
<laughs>
No.
meron siya ganun.
Aba, kailangan puro bulokang kuko noon.
Baka napunta lahat sa ano.
<laughs> Dalawang daliring malaki. Bulokang kuko parehas noon.
Paano yung ano, binutas yung harapan? <laughs>
Wala.
Iniswi na lang niya.
Nagbabasketball din, nakasandal. Mahirap sila, kulay itim ang uniform yan. Nakin na maglilibing.
Mga nakaboxer.
<laughs> Hanggang pambaba block. Yung nablokan eh.
Pasok.
Ang high school.
Sir na naman, bandami shoot eh, puro sablay lahat. <laughs> Naku na shoot na tumangan sila, kung di dadala. Eh, kung marami ka susluban eh. Subsub sa karamihan tapos si Ata, subsub.
Eto nga, nagpa-practice pa lang, susub na eh.
Oo nga, <laughs> inasawa ang gilid.
Oo.
<laughs> Ito ba yun?
Oo, yan.
Ngayon.
Kaya na siya, hindi na siya dumidiretso. <laughs>
Kahit isa nandyan dyan, nag-ayaw kang pagpa-practice.
Yung para dito ako.
Oo, ha?
Oh.
Bago pa lang. Diretso mo, tanga.
Wala, ayaw talaga.
Masakit pa.
Hindi na, ayaw talaga.
Ayun pa nga. Ayun nga.
Buti nga, bumababa pa yan eh. Nung ano talaga pag-ubo.
Ayun ba yun?
Oh.
Nagkakagulo mga tao sa court pag nagpa-practice na rin. Si Lowy naman, pinasaan ng bola, inilagan. <laughs>
Kaya ata sumubsob dun sa karamihan ng tao eh. Ano, si Alfred ba? Ano, ang lokal.
Aba, ako'y natatawa, ayoko padaanin nung ano. Ate, sige, sige, sige. Alam na wala na nga piso. Aba, kami po yung maglalaro. Ay, pasensya na, pasensya na. Ayoko ano mga ayop na nasa harap.
Tuwa ka.
<laughs> Pati kasi, hindi ako di ba na, nakabakla na, ayoko padaanin.
Kaya
Sige, sige, daw, alam na wala na bang piyas. Kami po maglalaro. <laughs> Ay, sige, daan, daan.
Wala na yan. Laro na ngayon nilalaro.
Ano ba ito? Sa uwi ah.
Mamaya mo.
No?
No, may kuno.
May magas kagad. <laughs>
Nagbigay lang ako.
Wala pa ba tayong 10 minutong kumakain, no?
Wala yun, di ba?
Ano ba dito? Ha, wala pa.
Akala ko yung repolyo, yung pala yung balat ng mangga. <laughs>
Ma'am, maglubatan baka mamaya eh, magka-NTNT.